Ayan. Mahirap mag sudsod ng snow pagka ganito, manipis lang. Mabuti pa yung makapal. <clears throat> Eh, manipis lang, nakadikit sa ano, salamin. Buti pa yung makapal at ano. Ayan. Mahirap pag manipis lang ang ano. Snow, dikit na dikit eh. Hindi pwedeng hindi alisin, hindi mo makikita. Kahit buhayin mo ang wiper. Kahit buhayin ng wiper. Hindi pwedeng ano, masisira ng wiper. Sud, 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 si Pirio. Sa buhay na yung heater sa loob. Hindi pa rin ano. Medyo malamig, -5 kasi ngayon. Napilitan na yung hamog kasi naging snow. Buti pa yung umulan ng snow. Madaling alisin sa salamin, pero pagka ganito, masyadong madikit. Mahirap sudsurin. Siyempre, hindi makikita ang salamin. Ayan, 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 ayan. Tanggal snow tayo, tanggalin ang snow. Dikit na dikit, napakahirap tanggalin. Mabuti pa yung makapal at naguhula ang pag sinudsod mo. Ito'y parang amag eh. May kalamigan kasi ngayon. <clears throat> Dito sa Amerika. Saan ba ito? Nasaan ito? Ayan. Hindi pwedeng hindi sudsurin. Hindi makikita.
Sobrang lamig. Kasi ayan. Malamig, malamig ang hangin.